Sa tingin mo, ilang oras ang kaya mong maitagal sa loob ng Mall of Asia Arena nang hindi pinapalabas ng mga gwardya? Yan ang ginawa ko sa video na mapapanood ninyo ngayon. Dahil nanood kami ng PBA semifinals na ginanap dito sa Mall of Asia Arena. Habang nandito kami ay nakaisip ako ng plano. What if ako ang pinakahuling lumabas dito sa loob ng arena? Yung tipong wala na talagang tao ni isa, yung kami na lang mismo yung matitira. Posible kaya naming magawa yun? Yan ang malalaman natin sa video na ito. Kaya tara, samahan nyo kaming pumunta sa Mall of Asia Arena. Dali-dali na kami nagbiyahe papuntang Mall of Asia Arena. Malayo din kasi ito sa lugar namin. Makalipas ang isang oras na biyahe ay nakarating na din kami sa MOA.
So yun mga kaibigan, nandito na ulit tayo sa Mall of Asia. At ngayon tol, manunood naman tayo ng PBA Semifinals. At ang gagawin natin, pagkatapos ng basketball tol, magpapauli tayo doon. At tayo yung pinakahuling lalabas ng arena tol. At tingnan natin kung magagawa ba natin yun. First time na namin makakapanood ng PBA eh. Kaya tara, samahan nyo kami.
Dali-dali na kaming pumasok sa MOA Arena dahil malapit nang magsimula ang laro ng PBA.
Marami ng tao dito mga kaibigan. Ano na kasi, mag-aalas 5 na eh.
Pinakita namin dito yung ticket namin at agad naman kaming pinapasok ng mga security.
Ngayon mga kaibigan, nandito na tayo sa loob. At ngayon, papasok na tayo sa arena tol.
Nagmadali na kami dahil mag start na daw yung game.
Ngayon mga kaibigan, nandito yung 217. Tara, let's go!
Dinouble check lang yung ticket namin dito at finally, nakapasok na din kami.
So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa arena man! Woo! Ay, hello! Let's go!
Ang laban pala na pinanood namin ay laban ng Barangay Ginebra kontra sa San Miguel Beermen. Semifinals na ito kaya sobrang dami ding taong nanood. Maya-maya lang din ay nagsimula na ang laro.
Ano, naglalaban na pare, no? Woohoo! Defense! Defense! Ayun si Pardo. Uy! Larong barangay yun. <laughs>
In-enjoy lang muna namin yung panonood. First time lang kasi namin manood ng live kaya sobrang nag-goosebumps kami.
Yan na. Wow! Smoothie Beanie. Ah! Po, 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 po! Ayun mga kaibigan, first quarter pa lang at dalawa yung game ngayon.
Oo, dahil ang unang game ay Ginebra versus San Miguel. Pagtapos doon ang second game ay Rain or Shine versus Talk 'N Text naman.
Wow! So yun mga kaibigan, meron tayong mission dito mamaya. Gano tol, pag may pan cam, ayun dyan oh. Sa Jumbotron, pag may pan cam tol, dapat makikita yung mukha natin dito.
Ito yung tinutukoy ko. Ang misyon ay dapat makita yung mukha ko sa big screen at makapagpasiklab ako doon.
So yun mga kaibigan, pinapakita na sa Jumbotron yung mga manonood. Pag sa atin tumapat yan tol. Dito, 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 dito. Dapat ma-picture tayo dito. Dito, dito, dito.
Sa unang pagkakataon na hindi ako nakita sa big screen, kaya susubok na lang ulit ako mamaya.
So yun mga kaibigan, ito talaga yung pinaka-inaantay ko ay no. Wow! Wow!
Pagkasimula ng second quarter ay may napilay pa na player ng San Miguel.
May napilay pa mga kaibigan. Ay no.
Nabagsakan ng ano, ng ni Jeremiah Gray sa tuhod.
Aray ko po.
Pagtapos ng first half ay lumabas muna kami para bumili ng makakain.
So yun mga kaibigan, dahil half time, kakain muna tayo tol. Ano ang kakainin natin dito?
Pares.
Pares. Baka nandito yung Pares Diwata. Dating pinipilahan, ngayon tinutulugan.
Habang bumibili kami ng pagkain ay dito namin naisipan na pumusta sa Ginebra para magkaroon ng thrill yung panonood namin ng live.
So yun mga kaibigan, tataya kami sa Ginebra tol. Magbe-bet kami. Nagkuano kami live bet para suwabe yung ano natin, panonood natin. Tataya tayo ng 1,000 tapos ano?
Yung Ginebra ng isa pero yung ads niya 2.55, diado pa rin.
Oh, diyan.
Diado Ginebra. Diado pa rin.
Bali yung 1,000, tamang 2,500, bali 1,500.
Tamang 2.5.
Kaya ngayon tol, tayaan natin tol para mas ano, maganda yung panonood natin. <laughs>
Tumaya kami ng 1,000 sa Ginebra at pag nanalo ang Ginebra, mananalo kami ng 2,500 pesos. Disclaimer lang, noong July 2 pa itong video na ito, kaya legal pa ang online gambling. Pero ngayon ay bawal na, kaya wag na kayo mag-online gambling ha.
Po tayo, sige, taya mo na.
Tate tayo guys sa ano, sa Ginebra.
Ayun o. Ginebra, sige.
2.45 yung ads.
Taya mo na yung 1K.
Place bet na natin.
Place bet. Ayan, sige, place bet mo.
Place bet na natin. Ayun na, success na mga idol.
Ayun! Bali, may taya na tayo mga kaibigan. Sana manalo yung Ginebra par.
Pagtapos namin maka-order ng pagkain ay pumasok na ulit kami sa arena dahil magsisimula na yung second half.
So yun mga kaibigan, nakataya na tayo dito sa Ginebra tol. At ngayon magsisimula na yung third quarter. Tingnan natin kung papaldo tayo.
Dito ay nagsimula na yung third quarter. Dikit ang laban kaya intense manood.
Tama sa ano, likod.
Nung una ay dikitan pa ang laban, pero makalipas lang ng ilang saglit ay natambakan na yung Ginebra. Malas ang lahat, kahit libreng tira hindi pa din pumapasok.
Ay na, Tenorio! Tira mo! Lamang na yung San Miguel, tol, ng ano, tol, 8 ay no. Puta, Ginebra kami par.
Cash in, pal-donate. Pal-donate talaga.
Pal-donate ata kami ah. Ay na naman.
Pa nga oh.
Aray ko! Aray ko! 11 na par. Wala na, tay-tay na. Tay-tay dyan, aray ko. Ay na naman.
Nagtuloy-tuloy pa ang tambak ng Ginebra. Natapos ang third quarter ng 17 ng lamang ng San Miguel. Pero imbis na maging malungkot ako ay nagpapansin na lang ako sa big screen baka sakaling makita na yung mukha ko doon. No?
Dito, dito, dito. Dito, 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 dito. Ngayon, dahil matatalo na tayo, sayaw na lang tayo. Huh? <laughs> Kakatapos na ng third quarter, bali fourth quarter na. 17 yung lamang, puking ina, <laughs> aray ko. 17 yung lamang fourth quarter, wala na to. Ibibigay na to ng Ginebra, tol.
Tama yung hinala namin. Binigay na lang ng Ginebra yung game na to. Natalo ang Ginebra sa tambak na 25 points. Grabe yung tinambak sa kanila ng San Miguel.
Gentlemen, at the end of game number 4, the final score is 82.
Ang second game naman ay Rain or Shine laban sa Talk 'N Text. Hindi na kami pumusta sa laban na ito dahil natalo kami sa Ginebra. And enjoy na lang namin ang panonood namin sa game na ito.
Defense! Oh, oy, oy! Oh, oh, oh! Oh! Nakdak ko! Bah! Roger!
Dito ay sinusubukan ko pa ding magpapansin sa big screen. Kaso ayaw talaga akong ipakita ng cameraman. Kaya bigo tayong makita sa big screen. Maya-maya lang ay malapit nang matapos ang game. Sa mga oras na ito ay marami na ding mga tao na lumalabas na agad.
Bang! Uwian na! Bye-bye! Paga!
Sa mga oras na ito ay tambak na ang Rain or Shine at paubos na din yung oras kaya kanya-kanya nang labas yung mga tao sa arena.
Kaya mga kaibigan, nagsisiuwian na ang mga tao. Ayun, no? Nagsisiuwian na sila!
Unti-unti nang nauubos yung mga tao pero kailangan wala na talagang matitira ni isa. Dapat kami lang yung maiiwan dito sa loob ng arena.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eh! Woo!
Dito ay tuluyan na ngang natapos ang laro, kaya dito na magsisimula ang tunay na challenge. At tignan natin kung ilang oras ang itatagal namin dito sa loob bago kami sitahin ng mga gwardya.
Ay mga kaibigan, nagsisiuwian na. At ngayon, tol, susubukan namin bumaba doon, tol, o doon. Para makita natin yung pinakamalapit, tol. At antayin muna natin makalabas lahat, tol. Ayun, kasi lahat nagsisilabasan na. Ito mo, pakita mo doon sa kabila, oh. No? Empty seats na, wala nang mga nakaupo.
Sa mga oras na ito ay nakita pa namin si Thirdy Ravena, kaya bumaba din kami para malapitan din siya.
Ganito pala yung pakiramdam dito, tol, pag sobrang lapit mo, ay, no? Ayun si Thirdy Ravena, tol, oh. Thirdy! Ngayon mga kaibigan, nandito na kami sa pinakababa, tol. Ayun, oh, tol mo, napakalapit na namin, tol, oh. Di ba? Napakalinis na dito sa loob ng MOA, tol. Wala na mga tao, ay, no? Paubos na. Antayin pa natin maubos talaga yan, tol. Hanggang sa lahat na talaga lumabas. Wag lang sana tayo pagalitan palabasin, tol. Ayun lang yung problema natin. Hanggang sa hindi tayo pinapagalitan, dito lang tayo.
Speaking of pagalitan, 5 minuto lang isinabihan na agad kami ng security na kailangan na daw namin lumabas dahil magki-clearing na.
Clearing na to. Clearing. <laughs> Clearing na daw, ayun. Okay na mo, ayun. Clearing na daw, tol. Pinapalabas na kami. Ay no, may mga umiikot pala dito na mga nakakulay green. Nagsasabi na clearing na, clearing na. Kaya ngayon, no choice tayo, bounce na tayo. Sayang. Ay, pero tol, onti na lang talaga ito mapakita mo, last ball.
Sobrang konti na lang talaga, halos mabibilang na lang sa daliri.
Diba? Diba kahit papaano tol, onti na lang yung natira. Sayang lang. Dapat kasi tayo yung pinakalas na maiiwan eh. Ang problema, clearing na daw, pinagalitan na tayo kaya no choice. Hindi tayo huling natirang tao dun sa loob ng arena. Pero okay lang yun, tol, at least best experience, natalo lang sa sugal. Pero sobrang solid pa rin, di ba? Kung gusto niyo ng mga gantong video, like, comment, subscribe.